Oh guys, good evening. Magluluto tayo ng ating ulam ngayong gabi, gulay. Dinengdeng. Yan, nilagyan na natin ng asin at pampalasa. Hintayin na lang natin kumulo guys ng medyo matagal-tagal ng konti. Lagay na natin yung sili guys. Dinengdeng nga pala ang tawag ng luto na to guys. May, may papaya, may sitaw, may kamote, kamatis, at may karne. Ah, marami pa. Luto na guys. Handa na tayo ng ating hapunan. O guys, naluto na ang ating dinengdeng. Ang specialty ni Wonder Tatay. Dinengdeng. Oh. Kain na tayo guys. Kain na tayo. Thank you for watching. Bye!